Today, let me tell you the story of Diana Deets na kinitil yung kanyang buhay dahil hindi niya nakayanan yung pambubuli sa kanya online. Siya si Diana Deets na sumikat sa alias na Coconut Kitty. Isang artist na sinubukan buhayin ang kanyang dalawang anak sa paggawa at pagbebenta ng kanyang mga acrylic paintings, pero hindi ito naging sapat. Kaya pinasok niya ang buhay ng isang pagiging cam girl. Nang lumaon dahil sa kagustuhan niya na mabigyan ng privacy at protektahan ang kanyang mga anak na lumalaki na, ay nag-quit siya sa kanyang pagiging cam girl. At dahil nga artist siya, ay sinubukan niyang gumawa ng isang karakter na animoy version ng kanyang sarili sa pamamagitan ng digital arts. Nagpo-post siya ng mga sexy videos at mga litrato sa iba't ibang social media platforms gamit ang kanyang nilikhang karakter na Coconut Kitty na nakilala at sumikat kung saan nagkaroon siya ng 5.4 million followers sa IG at 1.4 million naman sa Twitter. Sa stage na to ay maiisip natin na, wow, sobrang sikat at successful na niya na parang nasa kanya na ang lahat. Na even mga Hollywood actors at ibang personalidad ay kilala na din siya. But no. Ito pala yung magiging downfall niya dahil napakarami rin ng mga nambabash sa kanya. Sinasabihan siyang fake, na sobrang pangit daw siguro, yung totoo niyang mukha kaya tinatago niya, na sigurado daw mataba talaga siya at hindi siya sexy, na pinoportray lang niya ito kasi nga hindi siya ganun. At ang matindi pa ay yung makatanggap siya ng akusasyon ng or yung paghikayat sa mga pedo or yung mga manyakol na mas prefer yung underage or mga bata dahil doon sa karakter na Coconut Kitty na nilikha niya na parang nasa edad lang na 14 to 15 years old daw, sabi ng karamihan. Tapos laging super sexy pa yung mga pinopost niya. Bukod pa rito, ay ang dami niyang death threats na natatanggap. Kaya naman noong August 7, 2022 ay nireveal na niya ang kanyang sarili para matigil na yung pambabatikos sa kanya, pero nagkamali siya.
This isn't a negative video, okay? Video because this is the video because everyone wants to see the real face of Coconut Kitty. Okay, I don't think people understand what my page is about. My page is about my cartoon character, Coconut Kitty. I'm the artist. I'm not a model. If you want to see me with makeup, I haven't showered or done anything this morning. I haven't put on any makeup. All right.
So stop saying that I am 65 or however old you think I am, okay? Because I'm not.
Dahil mas lalo siyang binully ng paulit-ulit. At paulit-ulit din niyang dinepensahan yung kanyang sarili. Sinasabi niya na si Coconut Kitty daw ay isang karakter lang na kanyang nilikha. So stop the hate and focus on your passion. At noong December 26, 2022, nag-post siya ulit ng video niya na pinakita niya yung totoong siya. At sinabi niya na ako ay isang matalinong businesswoman na ginagawa lamang kung ano yung mga bagay na gusto kong gawin. Kahit na may mga taong ayaw dito. Kaya tigilan nyo na yung pagrereklamo nyo kung ayaw nyo ng anime ko.
Hi everyone. I'm the creator of Coconut Kitty, okay? I'm sick of people saying that I'm 60, 50. You don't know how old I am. I've gotten plastic surgery since I did live camming, and I'm happy with the way I look, and I'm not ashamed to admit that I created a character. So I'm sick of the f***ing comments, okay? You want to see my real face? This is it. Deal with it. I don't give a if you continue to follow me or not. It clearly states in my profile that I'm an artist. It doesn't say public figure. It doesn't say my real name. It says Coconut Kitty.
At noong January 5, 2023, nag-post ulit ng kanyang video na kinall out niya ang kanyang mga haters na umaalipusta ng kanyang pangangatawan.
For people saying that I'm fat in real life, okay, I wear 00. I have to buy kids' jeans, all right? This is not fat. So stop saying I'm fat. If anything, I'm trying to gain weight right now. I weigh 99 pounds right now. I lost 20 pounds due to personal issues. Please stop saying that I'm fat in real life. This is a live video.
For those of you who doesn't know yet, no, na nasa social media po ang pinakabastos at pinakasalbahe mga tao. They will really attack your personality, your character, yung itsura mo. And I'm telling you ha, na lahat ng klase ng pambubuli dito sa social media mo mararanasan. Kaya kung mahina ka, ay bibigay ka talaga. At ito ang hindi nakayanan ni Diana.
Good morning, everyone. I just wanted to make a quick video because I feel like some people are still confused about what I do for a living, okay? I'm an artist and I'm a digital creator. I created a character named Coconut Kitty.
Okay? That's what I do for a living. I'm not a model, okay? I'm not a catfish. I do not use Instagram as a dating site. I meet people in real life who I like to date, okay? Not off the internet.
By the way, si Diana ay may nilalabanan ng depression at ongoing mental illness. At dahil nga sa mga backlash sa kanya, ayun, mas lalong nadagdagan yung iniinda niya. Kaya naman noong February 12, 2023, ay ginulat niya ang kanyang mga milyong-milyong followers nang ibalita at i-confirm ng kanyang pamilya na si Diana Deets, also known as Coconut Kitty, ay kinitil ang kanyang buhay sa edad na 37 years old. Nakakalungkot, no? Na hindi pinagtuunan ng mga tao yung talento niya sa pagpipinta at digital arts. Kung gaano siya ka-creative, that she has something more to offer. Even bago nga siya pumanaw, di ba, pinakita pa niya kung gaano siya ka-excited sa mga upcoming projects niya.
Over the last 2 months, I've been contacted by the top Hollywood animators and top Hollywood artists who offered to help me produce a Coconut Kitty adult humor animation show, which will be on TV. So, I don't need to prove anything to you guys. I just want to make it clear because some people keep asking, why are you editing? Why are you doing this? Hello, read the bio.
But, sad to say, hindi na mangyayari to.
If you don't like or agree with what I do, that's not my problem. It's yours, okay? I can choose what I want to do for a living, which is art, and I'm going to continue to do it no matter what you say, no matter how much you try to bring me down, because in the end, the doubt is what is, it actually inspires me. It really does. I love it. So,
Alam niyo, you really can't judge a person by their looks. Kasi kahit sa tingin natin na sobrang strong nila, astig pumorma, ay deep inside, sensitive pala sila. Na naapektuhan sila sa mga negative judgments ng mga tao about sa sarili nila na mas pinili pa nilang mawala sa mundo. Kaya with this, let's all be reminded na tao po tayo. May pakiramdam, nasasaktan, nanghihina, bumibigay. Kaya matuto po tayong pahalagahan yung nagagawa at kaya pang gawin ng bawat isa sa atin. At iwasan nating mag-focus lamang sa panlabas na kaanyuan.